Ito ang mall ng 168 Shopping Mall sa Divisoria. At dito ako bibili sa mga istante na to. Itong nasa kaliwa ko, yung mga sales lady na nakatayo, yung naka-red, yan ang bilihan ng mga SJ4000 Air Action Camera. Ayan, kung makikita ninyo, ang dami mga naka-display. Yung mga naka-box na yan, na mga nakatayo sa istante, yan ang mga pang-vlog para sa mga nangangarap na maging vlogger o maging isang YouTuber. Dito kayo bibili at dito kayo makakamura at makakatipid dahil napakamura ng mga pang-vlog dito na makikita ninyo. Ayan, yan yung mga action camera na napakaganda at talagang murang-mura at makakatipid ka pa dahil talagang pwedeng tumawad dito, kaya makaka-discount ka kapag bumili ka ng isang set dito ng action camera. At talagang sulit na sulit pag ginamit mo. Talagang mapapa-wow ka sa ganda at lahat ng mga vlog na gagawin mo ay hindi na mapupuno kagad dahil ang memory dito ay 64 gig. Talagang marami kang ma-isisave na video sa camera na dito. Kaya kung ikaw ay nagsisimula pa lang na maging isang YouTuber o ikaw ay isang mahilig mag-upload, dito ka bibili sa Divisoria Mall. Ito ang 168 Shopping Mall. Dito lang yan sa Pasilio T. Matatagpuan ang bilihan ng camera dito lamang yan sa Divisoria Mall 168. Yan ang tatandaan ninyo. Shopping mall yan, 168. Dito nyo makikita sa Pasilio T. Hanapin ninyo ang Pasilio T upang mabili ninyo yung inyong mga pang-vlog na gagamitin para sa mga video na inyong i-upload kay YouTube. At talagang makakapamili ka rito dahil magaganda at napakamura at mabilis pang makatawad dito. Kaya ano pang hinihintay ninyo guys? Eto, kung makikita ninyo, idinidemo pa sa akin ng sales lady nito ng camera yung mga Pwede kong malaman dito sa SJ4000 Air. Kaya sinabi ko sa kanya na i-demo niya sa akin para matutunan ko kung paano ito gamitin. Ang SJ4000 Air ay ready to, may wifi na pala. May wifi na pala to. At ito ay waterproof. Talagang pwede daw siya sa tubig. Basta huwag nyo lang aalisin yung case. Ilagay nyo yung camera sa loob ng case niya. May case naman yan. At ilock nyo. At pwede nyo yung gamitin sa ilalim ng tubig. At ipapakita ko rin yan kung paano ko ilagay sa tubig yan. I-tutorial ko, kaya abangan nyo yan. Yung mga next na upload ko. Ito muna, ipinakita ko sa inyo kung saan ang bilihan ng camera na mga pang-vlog na murang-mura. Dito yan sa Pasilio T Shopping Mall ng 168 Divisoria. Madali lang matagpuan yan. Sa labas lang yan ng West Bank. At makikita nyo yan sa gwardiya, malapit dito sa flyover ng 168. At hanapin nyo lang ang Pasilio T. Mabilis na yan maituro at bungad lang naman yan. Pagpasok nyo lang yan, meron lang isang store dyan, nakatabi sila. Mabilis nang makita at makikita nyo naman may mga istante yan ng mga camera. At dyan nyo sila mabibili at pwede ka nang magtanong dyan kung ano ba mga dapat mong malaman at piliin na camera na pang-vlog na iyong bibilin at makakatawad ka dyan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Pag gusto ninyong bumili ng mga pang-vlog at magaganda, eh dito na kayo sa 168 Shopping Mall Divisoria sa Pasilio T. Tatandaan ninyo, 168 Shopping Mall sa Divisoria, Pasilio T. Ayan, at sana maengganyo kayo at bumili kayo. Dito lang yan sa Divisoria Mall 168 Pasilio T. Kaya hanggang dito na lang guys, at huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel para lahat ng mga video ko lagi kayong updated, at pakiclick na rin ang notification bell para lahat ng mga upload kong video ay lagi ninyong mapapanood at marami kayong matututunan, marami kayong mapupulutan ng aral dito sa aking mga pagbablog. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat sa inyo guys ha. Tuloy-tuloy lang ang panonood guys at para marami pa kayong matutunan dito.
Pinakita dito ng sales lady kung paano buksan ang lagayan ng battery dito sa SJ4000 Air dahil para mabilis ko matutunan kung paano tanggalin ang battery niya. Ayun, at binabalik niya na dahil naipakita niya na kung paano tanggalin ang battery ng SJ4000 Air. At inaayos niya na yung SJ4000 Air na action camera na nabili ko at binayaran ko na rin ito sa halagang 3,150 ang kabuuan na nabayaran. Ito at ginagawa na ng sales lady yung SJ4000 Air na action camera ng resibo at ito ay 1 week replacement at 1 week repair. Kaya napakaganda talaga at talagang garantisadong garantisado na ito ay maibabalik basta once na nagkaroon ng problema. Kaya ito, ipa-plastic na at ready nang maiuwi ko ang SJ4000 Air action camera at meron na akong magagamit sa panibago kong pagbablog. Kaya hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat.